Humahagulgol sa sama ng loob ang 15 anyos na si Gerald. Tinamaan kasi ng bala sa mukha ang kanyang 2 taong gulang na kapatid na si JR matapos paglaruan ng isang pen gun sa may 4th Avenue sa Caloocan City.
Pinatabi lang po sa akin yun.
Paano kaya nakuha ng kapatid mo yung putok na
Hindi ko po alam kasi sinabihan ko na po siya na may bala yun eh.
Sa CCTV footage, kitang natataranta ang ina ng bata na si Jocelyn. Ilang saglit pa, buhat na ng isa pang kapatid ang biktima na tinamaan umano ng bala sa ilong. Balisa si Jocelyn habang sinusundan ng anak na dinala sa pagamutan. Ayon sa barangay, lumabas na si Gerald ang may dala ng pen gun na nakadisgrasya sa kanyang kapatid. Sabi ng kapitbahay, nakarinig siya ng putok.
Nagulat po lahat ng mga tao, kaya naglabasan po lahat yung mga tao. Nakita namin yung bata may dugo.
Kasalukuyang inoobserbahan ngayon sa ospital si JR dahil nakabaon pa sa kanyang leeg ang bala.
Humihingi po sana ako ng kahit kunting tulong man lang kahit yung sa pantulong man lang po sa ospital.
Kanina, nagpapunta na ng doktor ang mga opisyal ng Caloocan City para kamustahin si JR. Iniimbestigahan na rin ng Caloocan PNP ang insidente. Jack Batallones, ABS-CBN News.